Hi guys, good morning sa inyong lahat. Nagpe-preferred ako kasi pupunta ako ngayon sa Pag-ibig. Nag-process kasi ako ng papers ko eh. Kahapon galing ako ng SSS. Kaya ngayon, pupunta naman ako sa Pag-ibig sa ano daw, sa main, sa may ano, sa may monumento. Ang hirap mag ano guys, ang hirap mag lakad ng dokumento pag kulang ka sa pera. Magtrabaho kasi ako guys, nag-apply kasi ako ng trabaho kasi lagi naman din ako sa bahay, tambay. Kaya naisip ko, hanap na lang ako ng trabaho. Kahit anong trabaho, basta makapag-work lang. Kumusta na nga pala kayo? Hindi na ako nakapag-upload sa YouTube. Ako nga pala ay baguhan lang. I-enjoy na lang natin yung pag-upload-upload natin guys. Huwag masyadong seryosohin. Tama nga yung mga vlogger. Nalunok ko yung kindi ko. Tama yung mga vlogger. Huwag niyong seryosohin yung ano, YouTube. Ayun lang, sa akin kasi pag may time lang kasi ako, nag-upload ako. Gaya ng pagluluto. Minsan, kunwari, nagdrama-drama ako. Hirap maglakad ng ano. May Pag-ibig naman dito sa malapit sa amin. Kaya lang, doon ako galing. Sabi sa akin, pupunta daw ako sa Pinakamin. Doon daw sa may, sa Commonwealth, Migkawayan. Saan ba yun? Hindi ko pa yun napuntahan. Magtatanong-tanong lang ako doon. Ang kulang lang naman sa akin ay Pag-ibig. Tsaka diploma, ayun, sabi. Sa totoo guys, alam niyo ba, hindi naman talaga ako high school graduate. Pero sadyang requirements kasi, magpagawa na lang ako.
Factory kasi yung papasukan ko. Kung hindi ako matanggap sa factory, so kahit tag-alaga na lang ng matanda, di ba? Okay na yun, basta may trabaho. Ayoko naman kasi ng kasambahay kasi nakakapagod. Puro na lang ako, kasambahay sa ibang bansa. Tapos dito pa sa Pilipinas, kasambahay pa. Ay, nako. Ang hirap kaya maghanap ng trabaho ngayon. Alam niyo ba ilang taon na ako? 45 na ako sa 22 ngayong buwan. 45 na ako. Grabe, di ba? <clears throat> Sayang yung mga panahon. Dati naman talaga ako gustong bumalik ng abroad kasi ex-abroad naman talaga ako, guys. Ang dami na akong passport. Marami na rin akong mga lugar na napuntahan. Gaya ng Saudi, Kuwait, Qatar, Jordan, Singapore, Abu Dhabi. Sa Saudi, dalawang beses ako sa Jeddah at saka sa Taif. Dalawang beses ako nakapunta dyan. Kaya lang, hindi lang talaga ako nagsasaksis minsan sa mga amo ko eh. Kasi alam mo naman karamihan sa mga katulad nila, ano ba, yung bang mga selosa na wala ka naman ginagawa, mga selosa na wala naman dapat ipagselos sa'yo, hindi ka naman maganda, hindi ka naman sexy, papagselosan ka pa sa asawa nila. Ay, nako. Tapos kapwa mo pa Muslim, di ba? Masaklap yung ganun eh. Yung selos na nawala sa lugar. Tapos pag, naku, ito pa guys, ang napakahirap. Mahirap talaga pag may pundo kang sahod sa amo mo. Once na magkabikil kayo, hindi talaga yan ibibigay sa'yo lahat. Malamang ibibigay lang sa'yo ticket o kaya ilan-ilan Saudi Riyal lang ang ibibigay sa'yo. Ako naranasan ko yan. Yung amo ko sa Taif. Nakailang 8 months yung sahod ko sa kanya, hindi ko nakuha. Hindi ko nakuha yung sahod ko sa kanya ng 8 months. Tapos, siya yung naghanap ng bikil. Hinahanapan lang ako ng dahilan, bikil, para ipalabas na ako yung may kasalanan. Para hindi makabigay ng sahod, para hindi niya maibigay sa akin yung sahod. Eh, siya naman talaga yung may kasalanan eh. Wala naman talaga akong ginawang masama sa kanila o sa kanya.
Oh, maayos ako nagtrabaho, nag-aalaga ng mga anak niya. Pero hindi naman talaga ako obligado mag-alaga sa mga batang yun. Siya mismo. Ako sa bahay lang talaga. Ganyan. Kaya lang talagang inahanapan ako ng dahilan. Kasi alam niya na 8 months na yung sahod ko. Imaginein mo, hindi ako pinapatawag sa pamilya. Bawal pa ako sa cellphone para akong mababaliw. Sinong nakarelate nito guys? Para akong mababaliw talaga. Alam mo, plus ano, nagbakasyon pa kami ng ano, doon sa bahay ng mama niya, sa lugar ng mama niya. Halos araw-araw umiiyak ako. Sobrang lungkot ko, wala akong makakausap na kapwa ko. Wala akong makakausap. Wala, tumitingala na lang ako sa langit kasi wala akong makitang makakausap ko. Hindi ko rin naman siya makakausap kasi puro na lang nakasimangot, puro galit, simangot, puro galit. Yung mga ganun ba na mga dahilan niya para lang ano, kunwari na hindi maibigay sa akin yung sahod ko. Imaginein mo, 8 months hindi binigay sa akin yung sahod ko. Tapos, yun, buti na lang, mabait yung amo kong lalaki, mabait siya guys, mabait. Tapos yung babae lang, napakasalbahe, napakasilosa. Maganda naman siya. Pero hindi siya sexy. Pangit yung buhok niya. Tapos maganda naman siya, matangos ang ilong. Alam mo naman sa mga gaya nila, matatangos ang ilong, magaganda. Magaganda ang mata. Abay, kapag silusan ka pa, hindi naman ako maganda at hindi naman ako sexy. Tapos, yun guys, hanggang sa hinahanapan niya ako ng butas para lang hindi siya makabigay sa akin ng sahod. Sa tingin ko ganun eh. Ang hirap, di ba? Tapos ano, kung ano-anong mga pinagsasabi niya sa akin. Basta, nilabanan ko talaga siya. Kung ano yung pagmumura niya sa akin, binabalik ko sa kanya. Baka akala niya hindi ko siya kayang anuhin, sasagot-sagutin. Bullshit siya. Hanap lang ng bikil para kunwari, ipapalabas na ako yung may kasalanan. Hindi ko naman guys magawa tumakas kasi ayaw ko kasi pagtakas eh. Iniisip ko saan din ako pupunta at iniisip ko baka balang araw mapahamak ako sa labas. Hindi ko talaga naisipan yan, nakailang abroad na ako. Kung gusto ko lang guys na magtakas sa amo, madali ako makakatakas eh. Eh kaso ayaw ko lang. Ayaw ko kasi, ayun, takot lang ako sa labas. Kasi siyempre wala akong kakilala. At iniisip ko, maraming mga ibang lahi na mga masasama.
Baka ipahamak ka pa. Mahirap na. Kaya, yun, pinili ko na lang na magpa-deport. Nung dineport ako, ang binigay lang sa akin, ano, ticket one way, papuntang Saudi to Philippines. Tapos, ano lang yung binigay sa akin, parang 600 lang. 600 real, mahigit yata yun. Grabe. Ay, nako. Sinasabi ko sa inyo, napakahirap talaga. Yun, pero ang first abroad ko, mga guys, ay sa Kuwait talaga. Yun ang pinaka first abroad ko sa Kuwait. Kuwait ang first abroad ko. Pero, yun, wala akong alam-alam doon. Hindi ako marunong mag-Arabic. Hindi pa ako masyado marunong mag-English. Siyempre, wala akong natapos. Ano bang ipag-i-English ko? Eh, yung mga Arabo, hindi rin marunong yun sa English. Hindi siya marunong mga ano. Hindi, pare-parehas lang kami. Eh, ngayon, eh ako kasi guys, sanay ako na malayo ako sa pamilya. Kaya kahit malayo ako sa pamilya ko, hindi ako nalulungkot. Yung sanay na ako ba na wala sila, yun, sanay na rin yung pamilya ko na wala ako. Kaya yun, nung nag-abroad ako, hiwalay na kami ng asawa ko. May anak ako isa, babae. Nung nag-abroad ako, isang taon pa lang mahigit yung anak ko. Babae na sa mga magulang ko, sila yung ano, nagpalaki doon. Tapos ngayon, nakaapat na araw ako na doon sa amo ko. Abay, may nakaaway akong yung ibang lahi, yung nakapalit ko din. Siya, ako yung kapalit sa kanya. Nakaaway ko yun. Nakaaway ko yun. Kasi ba, may mga ano ba, problema. Alam mo naman tayong mga kadama, di ba? Hindi talaga maiwasan na may mga ganun na ano. Pero hindi naman talaga ako yun ang may kasalanan. Dahil tinuturuan ako noon ng mali-mali ang pagtuturo sa akin. E paano kung yun yung magagawa ko kasi ano, di ako yung lagot. Ah, nagbugbugan kaming dalawa. Basta sabi ko sa inyo, 4 na araw pa lang ako doon. Tapos, gusto ng mga anak ng lalaki, amo kong matanda, kasi amo kong matanda, mabait yun. Gusto nila, i-deport ako dito sa Pilipinas, ibalik ako. Eh, hindi pumayag yung matanda. Hindi siya pumayag kasi daw malaki na daw ang pera ang nawala sa kanya. Hindi siya pumayag.
Hindi siya pumayag na ibalik ako sa Pilipinas. Kaya ayun, hanggang sa pinakiusapan ako ng mabuti, ganyan-ganyan, hanggang sa napauwi nila yung isa. Kasi nag-away na talaga kami. Alam mo ba, binugbog ko yun sa sobrang galit ko sa kanya. Oo. Tapos yun. Siyempre, lalaban tayo, no? Alangan di tayo lalaban. O basta-basta lang tayo ng ibang lahi. Na laban, basta nasa tama lang. Nasa tama lang tayo maglaban. Talagang lalaban tayo. Huwag tayo magpaapi sa mga ibang lahi. Ang hirap. Grabe, ang hirap. Tapos, yun doon sa Kuwait kasi nakaano ako, nakatatlong taon ako mahigit. 3 taon mahigit ako doon, guys. Nakapag-abroad ako sa 2004. Nakauwi na ako ng Pilipinas 2007. 2007. Tapos, nakailang taon ako, tambay ng tambay ako sa Pilipinas, ganon. Tapos yun, nakakapunta na naman ako. Dalawang beses na ako nakapunta ng Saudi, Taif at saka sa Jeddah. Tapos, papunta rin ako ng Singapore. Singapore naman, Chinese yung naging amo ko. Ngayon, hindi ako nagtagal doon kasi alam niyo naman, Muslim ako, di ba? Bawal sa akin yung baboy. So, mahirap sa akin. Kaya ayun, nagpa-deport na naman ako. Nung na-deport ako, ni piso wala ako. Wala talaga akong piso. Pero may utang ako sa recruiter ko. Sa tuwing nag-abroad ako, recruiter talaga, recruiter. Tapos, ayun, nakapunta naman ako ng Qatar. Sa Qatar, dalaga yung amo ko. Nakadalawang taon ako dun. Nakadalawang taon. Mabait yung naging amo ko sa Qatar. Mabait sila. Grabe yung mga naranasan ko. Ano, alam niyo ba yung mga naranasan ko sa pag-abroad-abroad ko? Nako, grabe yung mga hirap yung naranasan ko. Kaya alam niyo ba, noong 2018, nag-try na naman ako na mag-apply ako papuntang ano, kahit saan lugar, basta kung ano, doon ako na naselect na naman sa Kuwait noong 2018. Eh, wala pang lockdown noon, malapit na yung lockdown. Ngayon, nag-apply na ako. Nung okay na, nagpa-medical ako. Na-failed na naman ako sa medical, kaya hindi ako natuloy sa Kuwait. Hindi ako natuloy.
Tapos nung hindi na ako natuloy, 2018 hanggang ngayon, wala. Hindi na ako nakapag-abroad kasi nag-lockdown na naman. Nag-lockdown, wala na. Edi, nag-ano ako dito, nangamuhan ako ng Chinese, yung amo ko Chinese. Nakaisang taon mahigit ako sa amo kong Chinese. Tapos yun, hanggang sa nakauwi na yung amo ko sa Chinese kasi nga, o sa China kasi nga, ano, nag-lockdown noon. Yung dati, di ba, uso dati yung sinasabi nilang COVID. Kaya, ayun. Hanggang ngayon, ano, nakatambay pa rin ako. Kaya, naisipan ko, sabi ko, mag-ano naman ako, mag-try na naman ako magtrabaho, baka sakali. Pero alam niyo ba, nung may diferensya kasi yung medical ko. Noong 2018, hindi ko na kasi maipaliwanag. May sakit kasi ako, kaya medyo natatakot ako, kaya kailangan ko talagang magtrabaho para maipagamot ko yung sakit ko na to. Kaya mahirap eh, di ba? Kaya ayun, magmula noon hindi na ako nakapagtrabaho, lagi na nakikitira na lang ako sa mga kapatid ko. Kaya yun, kapag ka wala akong mga ginagawa, minsan kapag nagluluto ako, nag-upload ako sa Facebook. Upload ako dito sa ano, sa YouTube. Kaya yun, ang hirap talagang kumita ng ano, hirap kumita talaga ng ano, ng pera guys. Kaya naisipan ko na magtrabaho na naman ulit ako kung ano. Nag-apply kasi ako ngayon ng factory. Nag-apply ako. Kaya hanggang dito na lang guys ang aking video. Maraming salamat sa mga nanonood sa akin. Hindi pa ako nakapag-live sa YouTube. Hindi ko pa na-try mag-live sa YouTube. Gusto ko sana mag-live sa YouTube. Kaso ito, dito kasi sa bahay ng kapatid ko, napakaingay yung mga bata, maingay. Siyempre pag live kasi bawal yung maingay. Kaya walang place na ano, kasi yung internet namin nasa first floor lang sa baba. Well, hindi kasi aabot dito sa taas, second floor, third floor, hindi siya aabot, hanggang first floor lang. Kaya yung mga bata nandoon lagi sa baba nanonood ng TV. Kaya hindi ako basta-basta makakapag-live kasi maingay. Gusto ko ma-try mag-live sa ano, sa YouTube. Kaya yun, maraming salamat nga pala sa mga lahat ng mga nanonood sa akin, sa lahat ng mga ina-upload ko na video. Thank you so much guys for watching my video and thank you. God bless you all. Thank you so much. Bye-bye. Have a nice day. Liner na ako.